Kangkong. Mga ibang pangalan: Aka water spinach, river spinach, water morning glory, water convolvulus, Chinese spinach. Nakakagulat na ang kangkong ay maraming sustansya na maibibigay. Ang sustansya sa kangkong ay halos katumbas ng gatas, saging at orange. Maaari nitong bawasan ang presyon ng dugo, nagbibigay ng kaligtasan sa sakit sa kanser, mapabuti ang paningin, palakasin ang kaligtasan sa sakit, at gamutin ang mga sakit sa balat. Ang kangkong ay mayamang pinagmumulan ng iba't ibang bitamina, mineral at antioxidant. Ang mga sariwang water spinach na dahon ay nagdadala ng maraming antas ng phenolic antioxidants tulad ng beta-carotene, lutein, xanthin, at cryptoxanthin. Ang mga hilaw at sariwang dahon ng kangkong ay nagtataglay ng mahusay na antas ng ascorbic acid. Binabawasan ang kolesterol, ito ay isang mahusay na opsyon para sa mga individual na gustong magbawas ng timbang at natural na mabawasan ang kolesterol. Ang pagkonsumo ng kangkong ay may mga resulta sa pagbawas sa mga antas ng kolesterol pati na rin ang triglyceride. Kaya, ang gulay na ito ay may malaking papel na ginagampanan sa pagbabawas ng antas ng kolesterol. Kapaki-pakinabang sa paggamot sa anemia, dahil mayaman sa iron, ang mga batang dahon ng kangkong ay lubhang kapaki-pakinabang para sa mga taong may anemia pati na rin sa mga buntis na kababaihan na nangangailangan ng iron sa kanilang mga dieta. Ang iron ay isang mahalagang mineral na kailangan ng katawan, lalo na ng mga pulang selula ng dugo para sa pagbuo ng hemoglobin. Paggamot sa hindi pagkatunaw ng pagkain at paninigas ng dumi, ang kangkong ay mayaman sa fiber at sa makatuwid, nakakatulong ito sa panunaw, na nagbibigay ng natural na lunas mula sa iba't ibang mga digestive disorder. Ang banayad na laxative na katangian nito ay kapaki-pakinabang para sa mga taong nagdurusa mula sa hindi pagkatunaw ng pagkain at paninigas ng dumi. Ang katas mula sa pinakuloang kangkong ay maaaring lumuwag sa paninigas ng dumi. Ginagamit din ang gulay na ito sa paggamot ng infestation ng bituka ng bulate. Naglalaman ito ng latex na ginagamit bilang isang purgative agent. Anti-diabetic, ang regular na pagkonsumo ng kangkong ay nakakatulong sa pagbuo ng resistensya laban sa diabetes na dulot ng oxidative stress. Ginagamit din ito sa paggamot ng diabetes sa mga buntis na kababaihan. Pag-iwas sa kanser, dahil puno ng labintatlong iba't ibang uri ng antioxidant compound, ang kangkong ay isang perpektong dieta para sa pag-iwas sa kanser. Ang mga antioxidant na ito ay kilala na nag-aalis ng mga libreng radical mula sa katawan, kaya binabago ang mga kondisyon kung saan ang mga sel ng kanser ay dumami at nagpapalakas sa natural na kapaligiran ng sel. Sinasabing ang gulay na ito ay pakipakinabang sa pag-iwas sa mga kanser sa colorectal at tiyan, gayon din sa mga kanser sa balat at suso.
Kapaki-pakinabang para sa mata, ang water spinach ay may mataas na nilalaman ng carotenoids. Bilang karagdagan sa bitamina A, ang water spinach ay naglalaman din ng lutein na nagbibigay ng kalusugan sa mata. Kasabay nito, pinasisigla nito ang katawan upang makagawa ng glutathione upang makatulong na mabawasan ang panganib ng katarata. Ang mga nutrients na ito ay mahalaga para sa kalusugan ng mata. Pinapalakas ng kangkong ang mga antas ng glutathione, na gumaganap ng mahalagang papel sa pag-iwas sa mga katarata. Pinapalakas ang imunidad ng katawan, bilang kamalig ng mga sustansya. Ang madahong berdeng gulay na ito ay isang mura na at natural pa na paraan ng palakasin ang resistensya ng inating katawan, kumpara sa mga suplementong bitamina C. Ang regular na pagkonsumo ng berdeng madahong gulay na ito ay nagpapalakas ng immune system ng iyong katawan at nagtataguyod ng malusog na pag-unlad ng mga buto. Nag-aambag din ito sa pag-neutralize at pag-aalis ng mga toxic sa katawan. Pinapabata ang balat. Ang pag-inom ng juice ng kangkong ay lubhang pakipakinabang para sa kalusugan, dahil pinapanatili nito ang iyong balat, na nagpapabata sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga nakakapinsalang toxic mula sa katawan. Ang regular na pagkonsumo ng juice na ito ay nakakatulong sa pagpapagaling ng mga sakit sa balat tulad ng pimples at acne. Ang mga benepisyo ng water spinach para sa balat ay kilala sa mahabang panahon. Tulad ng nabanggit kanina, ang gulay na ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina A, bitamina C, carotenoids at lutein. Ang mga mineral na ito ay mahalaga para sa isang malusog at kumikinang na balat. Ang regular na pag-inom ng water spinach ay nakakatulong upang mapanatili ang maliwanag at malusog na balat.
Ang impormasyong ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon na maging kapalit ng medikal na paggamot ng isang propesyonal. Kumonsulta sa kanilang manggagamot, o sa mga professional health care. Ito ay dagdag kaalaman lamang. Maraming salamat po.